So, usapang pa rin Melobee, Melobee to Pulubee. Tayo ngayong mga OFW dito sa Hong Kong na naengganyong mag Melobee. Although hindi ako isa sa mga nag-recharge, eh, isa pa rin po ako sa na-invite dyan sa Melobee. Pero hindi lang talaga ako nag-recharge kasi ako rin po sa sarili ko, gusto ko lang itry. Pero hindi po talaga ako magbibitaw ng anumang pera kasi alam naman natin na usong-uso yung mga scammers na minsan pag may money involved na hindi natin alam, hindi natin sigurado, lalo't hindi natin nakikita yung tao na ating ka-transaction, especially kay Melobee, kay Yaya Melobee, hindi naman siya nakita ng mga members o kahit yung mga admin hindi nakikita. So kung kahapon ay hindi sila maka-withdraw at nangako nga itong si Yaya Mel, ang problema naman ngayon, yung account, ayan, makita nyo, freeze na siya, wala kang makikitang video, kahit sa gifts, kahit yung coins, wala siyang record na back to zero na siya. At yung WhatsApp, ayan, siya na lang ang allowed mag-message dyan kasi ang dami nagrarant, maraming nagagalit kasi nga, di ba nangako siya kahapon na makakapag-withdraw? Ngayon, nagbigay na naman siya ng bagong info na makakapag-withdraw ka lang kung magbibigay ka ng 10%. So, magbabayad ka na naman. Another bayad na naman. Pera mo na, yun eh, i-withdraw mo, pero bakit kailangan pa ng 10%? Although, meron talaga siya doon sa may, pag nag-withdraw ka, meron silang sinasabing 5%. Bakit ngayon naging 10% na? At ida-direct mo mismo kay Yaya Mel, hindi doon mismo sa charge ng bangko o ng anumang transferee. Di ba makakapag-isip na? Daming binitawang pera. Isipin nyo kung ganong kalalaki yan na nire-recharge papunta sa kanila. Sa dalawang tao lang, yung Ling at saka yung Daniel. And isipin nyo kung magkano mo yan i-convert sa Philippine money. Ang laki, di ba? Paano pa kung inutang nila yung mga pera na yan na sinend sa kanila? At syempre, may mga pamilya rin naman yung sinusuportahan sa Pilipinas na umaasa, nakikita sila kay Pulubi Este, kay Melobee. Sana maibalik, pero ang hirap kasi nito, hindi mo alam kung saan mo hahanapin yung tao na hindi mo naman na-meet. Na alam mo lang, kilala mo lang, Yaya Melobee, pero yung problema, hindi mo alam yung information niya. Aware po tayo mga ka-OFW tungkol sa mga pag-i-invest o basta may money involved. Well, sa una lang naman talaga magaling, pakikitain ka, bibigyan ka ng proof na talagang kumikita. Pero pag dumami na yung member, ayan na. Diyan na talaga pumapasok yung marami nang hindi na maka-withdraw, may problema, may AI na problema.
Eh talagang iiyak na lang talaga tayo nito kung saan mahagilapin niyang si Yaya Melobee. Sana maibalik lang talaga yung mga pera na nag-recharge. At salamat talaga at hindi ako isa sa mga nag-recharge, kundi isa siguro ako sa nagngangangak ngayon. Siyempre tayo mga Pinoy, no, madali tayo kasing maniwala sa mga ganyan eh. Lalo na pag nakitaan tayo na proof na kumikita talaga. Kaso nga lang minsan dumadating sa mga ganito, eh tayong pwedeng sisihin kundi ating sarili kasi nga sumugal tayo eh, nagtry tayong umunlad. Yun nga lang, eh, tao talaga na lang din eh, easy money. Sana makonsensya kayo sa perang kinuha nyo sa mga tao. Pakibalik na lang din sana. At sa mga nabasa ko na may Pinay na kasabwat, Diyos ko po, maawa ka sa ating mga kababayan. <laughs> Pilipino ka din.